Tayo doon sa kabila. Ayan, alis na muna ako, mga lods. Good morning. Ayan, mga lodi. Ang ganda ng sikat ng araw, mga lodi. Ang ganda ng sikat ng araw. O, tingnan niyo, mga lods. O, di ba mainit? Init na. Ganda ng sikat ng araw. Mamaya yan, iiyak yan. Kaya mga lodi, tatawid na tayo, mga lodi. Wait ko lang yung mga kasama ko dito sa harap. Pagdating nila at pupunta na naman ako sa kabila, mga lods. Kaya yan. Dito muna ako mag-antay ng ilang minuto kasi on the way na yung aking mga kasama dito, mga lods. Yeah. <laughs> Yes, mga lodi. Diyan na. Naglilinis na si Ann. Kung malapit na matapos. So, maya-maya, punta na rin ako, mga lodi. Punta na rin ako kaya... Uy, ayan na si Mau Mau!
Morning, te.
Ay, good morning, Mau!
Morning, Ann. Morning, te, morning.
<laughs> Ayun, mga lodi, na good morning si Mau Mau. Ngayon, mga lodi, natuto yan si Mau Mau sa akin. <laughs> Kasi pinagmamasdan ko lang siya pag na good morning. Sasabihin kung sino lang yung ano niya, gustong laging i-good morning, yun lang. Sabi ko, Mau Mau. Minsan yung service ko si tatay, sabi ko, i-good morning mo rin si tatay. <laughs> I-good morning mo na. Umpisa nun, mga lodi, na good morning na siya kay tatay. Dito naman, sabi ko rin sa kanya, mag-good morning ka rin sa mga kasama natin. So ngayon, mga lodi, nasanay na siya. Good morning, Ann. Good morning, Sel. Good morning, Hope. Good morning, <laughs> Marnie. <laughs> Yan si Mau Mau, mga lodi. Natuwa lang talaga ako, mga lodi. Sabi ko, Mau, mag-good morning tayong lahat. <laughs> Oh, di ba, mga lodi?
Morning, mga lods.
Oh, ayan na, good morning. <laughs> So, ngayon, mga lodi, sila ay pinagpala na rin.
Ay.
Magandang buhay.
<laughs>
Ayan. <laughs> Oh, di ba friendly din sila, mga lodi? Ang ganda ng smile, talagang blessing.
Kaya mana yung madam, ah, anak.
Oh.
Kaya nga,
Ah, buti nga kayo, may anak din, no? Kaya ayan sila, mga lodi. Hi, ma'am. Hello, be. Ayan, hi. Hi, Ate Glenda.
Hi po. Good morning.
Hi, Shell.
Good morning, guys.
Ayan ang mama ni Aya. Magaling na. <laughs> Kaya mga lodi, dito muna ako sa kabila, mga lodi, ha. Thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you. Yeah, nice to meet you. Welcome to my vlog. <laughs> Bye, Ate Glenda.
Bye po, ate.
Good morning, mga lodi. Ayan si Gina, nagkakape na. <laughs> Ayan si Gina, nagkakape na. <laughs> Nagkakape na siya dahil ayan na, may client na.
Nagkakape na ako.
Hi, Dailin. Ayun na si Dailin.
Kasaba. Kanina, high blood na high blood na naman yan, madam. Kaya hindi na lang muna inano.
Kaya nga. Oh, sabi ko sa kanya, huwag siya magpaka-stress dyan sa basura. Dahil wala tayong magawa. Gobyerno ang kalaban natin. <laughs>
Sabi niya, lintik na yan, dami na naman.
Gusto.
Kasi magaling, hindi ko kinuha.
<laughs> Ayan, ang aming morning client.
Sabi niya, lintik na naman, dami na naman basura rin dyan.
<laughs>
Silver, ano ay silver lang po yan.
Hi, Dailin. Good morning. Hi, Dailin. Good morning. Kaserious niya, oh.
Good morning po. Maaga po yung blessing namin.